Nagkwento si Navotas City Representative Toby Tiangco sa kanyang nasaksihan na magkaharap-harap sila nina Pangulong Bongbong Marcos at dating House Speaker Martin Romualdez.
Pag-upong pag-upo, ang bungad talaga kaagad ng presidente kay Martin is, "Martin, kayo ni Zaldy, ilan bang bahay sa Forbes ang gusto niyong bilhin? Ilan bang eroplano ang kailangan ninyo? Ilan bang Ferrari ang gusto nyo? Gaano karaming pera ba ang gusto nyo? Gaano karaming caviar ba ang kaya nyong kainin?"
Nangyari raw ito noong November 24 ng nakaraang taon pagkatapos ng regular na tanghalian ng kanilang pamilya sa Malacañang. Magpipinsan ng Pangulo, si Romualdez at asawa ni Tiangco.
Doon niya pinagalitan si former Speaker Martin Romualdez. No? At sinabi na kayo ni Zaldy Co, sobra na kayo, kinukuha niyo lahat ng pondo, at wala akong nagagawang flagship projects.
Sabi ni Tiangco, napag-alaman niya kalaunan na nagalit ang Pangulo dahil nagsumbong daw ang Japan International Cooperation Agency o JICA sa Pangulo na ang counterpart na pondo ng Pilipinas para sa mga proyektong pinopondohan ng JICA ay tinanggal sa pambansang budget.
Ang nangyari nung nangako si former Speaker Martin Romualdez na kung ano man yung tinanggal na mga flagship projects ay ibabalik sa BICAM. Nung lumabas yung BICAM, nung lumabas yung GAA noong January, wala yung mga projects na yon.
Naniniwala raw si Tiangco na walang kinalaman ng Pangulo sa anomalya sa budget.
Dahil pinsan niya si former Speaker Martin Romualdez, ang isip ng tao is pro-protection na niya. Kaya siya ay nalagay sa sitwasyon na kailangan niyang patunayan sa mga mamamayan na hindi niya proproteksyonan ang kanyang pinsan at no one is above the law.
Dagdag ni Tiangco.
Yung isa pa palang na sinabi niya in front of me is, kayo ni Zaldy, ang dami niyong kinukuha, grabe yung corruption sa House, at alam mo, Martin, wala akong natatanggap dyan. Ang sinasabi ni Martin, wala siyang natanggap. Ang sinasabi ni Zaldy, wala siyang natanggap. Eh silang dalawa yung nagtuturuan eh. Di ba may pera eh? So definitely, isa sa kanila may natanggap. Pero ngayon, pareho silang sinasabi, parehong sinasabi na walang natanggap. Eh saan napunta yung pera?
Hinihingan namin ng reaksyon tungkol dito si Romualdez pero wala pa siyang tugon sa ngayon.